Kaya aga-aga, ang init na naman ang ulo ni Lola Zyber. Ito nga po kasi ang ganap sa mansion for today. Ayan nga, nililinis na ang kani-kanilang mga rooms at nasa labas ang ating mga female. Tinutuyo na rin nga ng mabilisan para nga mapapasok na sila. At ito na nga itsura nila dito sa labas, puro nakaabang. Presko naman dito sa labas kasi nga nag-uulan at hindi naman mainit. Yun nga lang talagang napakaputik. Hindi na nga sana namin papalabasin tong mga to, kaso nga lang kailangan din nila mag-exercise at saka syempre mag-potty. Kasi yung iba nga sa kanila ayaw na mag-potty sa kani-kanilang mga rooms, kaya naman kailangan talaga nilang lumabas kahit maputik. Yun nga lang be, pagpasok talaga nila talagang kalbaryo ang ganap dito sa mansyon. Dahil nga dinadaan-daanan nila yung putik sa labas, ayan na nga ang nangyari dito sa loob. May mga footprints. Kanya-kanya namang gala tong mga tulalo, kaya naman mas dumadami pa yung mga pinag-apak-apakan nila. Syempre, hindi lang dito sa labas ha, pagpasok sa loob napakarami din. Basta nga umulan, ganito yung ganap, kahit nga may bubong na yung kanilang off-leash area. Alam mo yung bagong linis nga lang kayo, tapos ayan pagpasok nila, gulong-gulo na naman at napakaputik pa. Pero ang cute-cute naman tingnan kasi nga nagmula siya sa pinto, may dulas-dulas pa, kita mo yung pinagdulasan nila, tapos diretso yan, papasok dyan sa mansyon, tapos makikita mo rin talaga yung mga apak-apak nila na may pinuntahan pa sila kung saan-saan. Parang napakadaming doggy naman ang umapak dito. Maya-maya pa ayan, chill na chill na nga sila sa kani-kanilang mga bahay. Akala mo naman ay hindi nagputik. Parang walang nangyari lang para sa kanila. Pero kami todo linis pa after nun. Minap na nga agad ni kuya itong nasa loob kasi nga kapag nanigas pa yan or natuyo, dahil nga naka-aircon tayo, ang bilis matuyo. Mas mahirap pa yung imap. Kahit nga medyo basa-basa pa yan, mahirap pa rin talaga. Mabigat na gawain talaga yung pagmamap at hindi namin kaya. Tapos ganito pa kadami ang putik. Pero syempre, hindi lang sahig ang ating lilinisan, pati na rin yung mga paa-paa nila. Inumpisa na nga sila na punasan ng paa isa-isa at grabe kasi talaga ang putik kada paa. Hindi naman kasi pwede na manigas na yung putik sa paa nila. Kawawa naman sila. Dati nga nung kokonti pa sila, kapag papasok, huhugasan namin ng paa lahat. Kaso ngayon talagang hindi na kaya. Napakadami na. Kaya pagpasok sa loob, saka lang sila pupunas-punasan. Eto nga si Mishka, nagwawala na kasi naman ginagawa na yung food nila. Napakatakaw nga niya at laging antay na antay agad. Manang-mana nga sa kanya ang anak niya na si Queen Blue. Napakatakaw nilang parehas, be. Habang nagpupunas, ayan nga, binigyan na rin sila ng pagkain. Abang na abang tong si Robin kahit nakakain na naman siya. As usual, itong si Malia, nag-umpisa pa lang yung iba, yung kanya ubos na. Nanghihingi pa nga yan pero di na pwedeng bigyan. Naka-diet ka ha. Dito naman sa kabila, may nanghihingi kay Zyber, itong si Queen Blue, kasi nga naubos na nila yung kanila ni Mama Mishka. Eh naka-diet nga din tong dalawang tabatchoy na to, kaya hindi na sila pwedeng bigyan pa ng mas marami pang pagkain. Parehas pa naman sila mag-ina, grabe naman ang katakawan, manang-mana. Maya-maya nga naubos na ni Zyber yung kanya at alam nyo ba, chinecheck agad ni Malia yan pagkaubos. Baka daw kasi may tira pa yung Mama Zyber niya at ay hinihimod pa. Habang nagkakain na naman, tuloy pa rin ang pagpupunas sa mga paa kasi nga lahat ng pack members ay pupunasan. Hindi kasi talaga pwedeng hayaan lang yung putik sa paa nila. At ito nga si Kelvin, napakabait punasan, manang-mana sa Daddy Hercules niya. Napakabait nga lang punasan itong si Kelvin. Pagkapunas nga pala ng paa nila, yung sahig naman yung pinupunasan ng konti kasi nga nagkaputik din yan dahil ng mga paa nila. As much as possible, we always make sure na palagi silang malinis, pati na nga rin yung mga rooms nila para masanay sila na lagi silang malinis. Eto naman si Kuya Kelvin, madalas kalmado pero minsan din talaga ay nang uukit siya kasi nga playful din talaga siya. Gusto kasi talaga niyan yung palagi siyang nilalaro-laro, kaya ayan, inuukit niya si Ate Charmaine niya. Ito naman si Athena, in fairness, bati sila ni Ate Charmaine. Matagal na rin kasi talaga si Charmaine dito sa atin. Next naman, itong napakabait natin na si Snowy, at tinataas nga agad yung paa niya, hindi pa kinukuha. Alam na alam na nga agad niya yung gagawin sa kanya, kaya naman binibigay na agad niya yung paa niya. Pero alam niyo ba, nung maliit pa si Snowy, grabe ang mga kalokohan pinagagagawa niya. Di na nga lang siya talaga masyado makapagkulit ngayon kasi nga napakataba na niya, pero carry lang yan, nakadiet na naman siya eh. Sinunod na nga itong si Malia, ay grabe, ayaw niya ibigay yung paa niya be. Kaya naman inuna na ni Ate Charmaine na punasan yung paa ni Malia sa likod kasi ayaw niya nga ibigay yung paa niya sa harap. Pero maya-maya nga tumayo na si Malia, ayaw daw kasi talaga niya at naloloka ako kasi sumuksok siya dun sa sulok. Kala niya yata maliit siya at kasya siya dun sa sulok na yun. May pagtago pa sa ina niya be. Pinupunasan nga lang ng paa pero akala mo talaga inaaway. Ayaw niya kasi talaga nang iniintindi siyang ganun. Sumuko nga si Ate Charmaine kasi si Zyber na daw, kaya si Mama naman yung pinagpunas niya. Kasi nga expected na magtataray itong si Lola Zyber, lalo na nga at ayaw na ayaw niyang hinahawakan ng paa niya. Ganyan talaga siya, nagiging grumpy lalo na't nakita niya kung anong ginawa kay Malia.
Sagre!
Ang daming beses nga niyang tinakot itong si Mother at grabe naman ang face, talagang galit na galit. Pupunasan lang ang paa ha, partida. Kung makaasta naman, akala mo inaaway, siya na nga yung pupunasan yung paa, ayaw na ayaw pa. Ganito nga po lagi ang ganap kapag si Zyber na yung iintindihin. Mag-ina nga sila ni Malia, ayaw nila na iniintindi sila. At kahit nga pagalitan mo pa yan, wala talagang ganyan siya, galit din talaga siya. Talagang minsan ay lumalabas yung pagka-grumpy niya, hindi nga lang siya kay Mama galit, pati na nga rin dito kay Queen Blue kasi nga inaaw-awan siya sa gilid. Nakaisip nga ng strategy si Mother, ayan umupo siya ng malapit na malapit kay Zyber, tapos sa kanya hinawakan sa ulo para hindi makapangagat at sa kanya pinas-pinasan yung paa. Kaso ganyan ang face ni Zyber, ayaw talaga, kaya wala talagang suko ang dalawa. Uta sila katatawa kasi naman pareha silang takot kay Mama Zyber. Isinunod na nga punasan itong si Queen Blue at si Mishka, magkasama na nga po pala sila sa room. Kasi nga kinailangan nating magbigay ng space para dun sa ating mga puppy, kaya itong mag-inang to pinagsama na. Parehas rin nga pala sila nakadiet kasi nga sobrang tataba naman parehas. Tapos parehas din naman kasi talaga silang napakatakaw at ayaw magpatihor sa pagkain. Silang ang dalawa talagang medyo magkahawig din nga. Isinunod naman itong si Mama Thunder na talaga naman napakabait at alam nyo ba napakatahimik din ito. Kasi nga bihira mo siyang maririnig na mag-ingay kahit naghahawlingan na ang pack, tahimik lang siya. At isa pa nga mabait, yun nga lang may pagkaingay, itong si Hercules. Mabait siya at laging chill lang, mana nga dito si Kuya Kelvin, yun nga lang talagang minsan ay ang ingay-ingay niya. Lalo na nga kapag gusto niyang lumayas. Napakalaki pa naman ng bunganga kaya talagang nakakarindi.
Habang nagpupunasan nga dito naman sa labas ay may nagmamap na ng mga putik-putik. Medyo natuyo na nga yun ng konti kaya ayan talagang hirap na ngang imop. Tapos napakadami pa namang putik dito. Yung ginagamit nga pala nating pang mop, meron na din yung pang disinfect syempre. Mahalaga nga kasi na kada linis ay talagang disinfected na rin para palaging safe ang ating pack members. At habang nagmamap nga dito talagang may nangungulit-ngulit pa rin. Etong si Perseus kasi in heat nga pala itong ating cat na to. Kaya naman pa temblong-temblong siya. Gusto niya kasi kakamot-kamutan siya dahil nga in heat siya. Pero ayaw naman natin na pabuntisin siya. Syempre hindi tayo masyado magaling mag-alaga ng mga kittens. Lalo na't bigay nga lang po sa amin si Perseus at wala talaga kaming planong mag-alaga ng pusa.